Ang mundo ay madalas na naglalarawan ng masturbasyon bilang normal, malusog, at kinakailangan para sa pag-relieve ng stress, ngunit ito ay hindi buong katotohanan. Ang kilos na ito ay maaaring humantong sa espiritual na pagkaalipin, na ang mga mananampalataya ay nalulumbay sa mga pattern ng kahihiyan, guilt, at pagka-addict. Ito ay maaaring magresulta sa paghihiwalay mula sa kalooban at layunin ng Diyos, na nagiging dahilan upang ang masturbasyon ay maramdaman na parang isang laban na hindi nila kayang manalo. Ang kaaway ay umuunlad sa ganitong guilt, nagtatanim ng mga kasinungalingan sa ating isipan na hindi tayo makakalaya. May pag-asa, kalayaan, at kaligtasan sa pamamagitan ni Hesukristo. Bagaman ang Biblia ay hindi tuwid na binabanggit ang masturbasyon, marami itong sinasabi tungkol sa kalinisan, pagnanasa, at ang espiritual na pakikidigma na kaakibat ng makasalanang sexual. Ang laban-laban sa kasalanang ito ay totoo, ngunit sa tulong ng Diyos, ito ay kayang mapanalunan. Layunin ng artikulong ito na ipakita ang liwanag sa espiritual na matibay na pagkahihirang sa likod ng masturbasyon, magbigay ng mga kasulatan tungkol sa pakikibakang ito, at mag-alok ng landas tungo sa tagumpay para sa mga naghahangad na maging libre. Ang paglalarawan ng mundo sa masturbasyon ay madalas na isa sa positibong pananaw at pagtanggap, na inilalarawan ito bilang isang paraan upang ma-relieve ang stress, isang paraan ng pagtuklas sa sarili, at isang kinakailangang paraan upang galugarin ang sariling katawan. Gayunpaman, ang katotohanan ay ang masturbasyon ay maaaring humantong sa espiritual na pagkaalipin, kahihiyan, guilt, at pagka-addict, na naghihiwalay sa mga individual mula sa kalooban at layunin ng Diyos. Maraming paaralan ang nagtutulak sa mga kabataan na makilahok sa masturbasyon bilang isang natural na outlet para sa mga sexual urges, na nagsasabing nakakatulong ito upang maiwasan ang pagkabahala, mabawasan ang stress, at magbigay ng ligtas na pagpapalabas ng enerhiyang sexual. Gayunpaman, ang kalayaang ito ay maaaring humantong sa pagkaadik at pagkaalipin, na nag-iiwan sa mga individual na natrap sa isang siklo na hindi nila kayang baguhin. Ang Biblia, bagaman hindi tuwirang binabanggit ang masturbasyon, ay nagsasalita ng maraming tungkol sa pagnanasa, sexual na kalinisan, at pagkontrol sa ating laman ng mga pagnanasa. Ang masturbasyon ay pinapagana ng pagnanasa at umaasa sa mga pantasya at maruming pag-iisip, na labag sa disenyo ng Diyos para sa ating mga katawan. Nais ng Diyos na ang mga sexual na ugnayan ay maging sa pagitan ng isang asawa at isang asawang sa sagradong kasunduan ng kasal. At anumang bagay sa labas nito ay isang pagbaluktot ng kanyang perpektong plano. Sa mga sandali ng tukso, mahalagang magsalalay sa kapangyarihan ng banal na espiritu upang labanan ang ating mga laman na pagnanasa. Ang mundo ay nagtutulak ng kalayaan hangga't hindi ito nagiging obsesi, ngunit ang kalayaang ito ay maaaring humantong sa pagkaalipin at emosyonal at espiritual na consequence. Maraming programa sa edukasyong sexual sa mga paaralan ang nag-uudyok sa mga kabataan na makilahok sa masturbasyon. Nagsasabi na ito ay isang hindi nakakapinsalang outlet para sa mga sexual urges. Ang ilang mga propesyonal sa medisina at mga psychologist ay nagsasabi na ang masturbasyon ay nakakatulong upang maiwasan ang pagkabahala, mabawasan ang stress, at nagbibigay ng Ligtas na pagpapalabas ng enerhiyang sexual. Gayunpaman, ang karaniwang mantra na walang pinsala hangga't hindi ito nagiging obsessive ay madalas na humahantong sa pagkaalipin, na nag-iiwan sa mga individual na natrap sa isang siklo na tila hindi nila kayang makawala. Ang Biblia ay nagsasalita ng marami tungkol sa pagnanasa, sexual na kalinisan, at pagkontrol sa ating laman ng mga pagnanasa. Ang masturbasyon ay pinapagana ng pagnanasa, umaasa sa mga pantasya at maruming pag-iisip. Ang mga aral ni Jesus sa Bagong Tipan ay nagpapakita kung gaano kaseryoso ang Diyos sa pagnanasa, na makikita sa Ebanghelyo ng Mateo, Unang Korinto, at Galatia. Ginamitan ng kaaway ang pagnanasa upang mahuli ang mga mananampalataya sa mga siklo ng kahihiyan at pagkaadik, ginagamit ito upang ilayo sila mula sa presensya ng Diyos. Nais ng kaaway na gamitin ang masturbasyon upang ilayo ang mga tao mula sa presensya ng Diyos, at pagkatapos ng bawat kilos, kahihiyan at guilt ay sumasalot. Maraming tao ang nahihiyang lumapit sa Diyos matapos mahulog sa kasalanang ito, na siyang nais ng kaaway. Ang Roma Kapitulo 8 versikulo 1 ay nagpapaalala sa atin na sinasabi ng kaaway sa mga naguguluhan sa masturbasyon na sila ay nag-iisa, na nagiging sanhi ng pakiramdam na hindi sila karapat-dapat sa pag-ibig at kapatawaran ng Diyos. Ang mga kasinungalingan ng kaaway ay humahadlang sa mga tao na ipaalam ang kanilang mga pakikibaka, na nagpapalala lamang sa problema. Ang tagumpay laban sa masturbasyon ay nagmumula sa pagtitiyaga sa pananampalataya, pagsisisi, at pagtitiwala sa kapangyarihan ng Diyos. Maaaring subukan ng kaaway na ipahiya ka, na nagiging sanhi ng pakiramdam na hindi ka karapat-dapat na lumapit sa Diyos. Ang pagtagumpay laban sa masturbasyon ay nangangailangan ng pagsasama ng espiritual na disiplina, mental na pagbabago, at praktikal na mga aksyon. Upang makalakad sa kalayaan at mapanatili ang kalayaang iyon kapag nakaranas ka ng kaligtasan, dapat munang isumite ang iyong kalooban sa Diyos araw-araw. Ang pang-araw-araw na pagsasailalim na ito ay nagpapahintulot sa kanyang espiritu na gumabay sa iyo, kahit sa mga aspeto ng sexual na kalinisan. Ang gawing ugali ang panalangin at pag-anyaya sa Diyos sa iyong pakikibaka ay ang unang hakbang patungo sa kalinisan. Ang masturbasyon ay kadalasang pinapagana ng kung ano ang pinapahintulutan nating pumasok sa ating isipan sa pamamagitan ng ating mga mata at tainga. Ang Biblia ay nagbabala laban sa pagnanasa at sexual na imoralidad, at napakahalaga na bantayan ang ating mga mata at tainga mula sa nakakapinsalang nilalaman. Ang pagsasagawa ng pag-aayuno at panalangin ay maaaring maging malakas na lunas para sa pagpapalaya mula sa habitual na kasalanan. Maglaan ng mga itinalagang oras para sa pag-aayuno at panalangin partikular para sa kaligtasan mula sa pagkaalipin ng masturbasyon. Mahalaga ang pagbabago ng ating isipan sa pamamagitan ng salita ng Diyos upang makalakad sa kalayaan. Mag-memorize ng mga talata tungkol sa kalinisan, self-control, at biyaya ng Diyos, at magnilay-nilay dito araw-araw, lalo na kapag ang tukso ay dumarating. Tumukoy sa kung ano ang totoo, marangal, tama, at malinis. Bumuo ng isang sistema ng suporta, lalo na kapag humaharap sa mga personal na pakikibaka tulad ng masturbasyon.